Dito sa bayan ng Baliwag, unang ginanap ang local elections noong 7 ng Mayo 1899. Dinadayo sa bayang ito ang mga life-size na karo tuwing mahal na araw na nagpapakita ng buhay, pagpapakasakit at kamatayan ni Kristo. Pagdating sa kainan, hindi rin pahuhuli ang Baliwag dahil dito matatagpuan ang isa sa pinakamasarap na serkele sa lalawigan.
Pagkakaiba ng dinuguan sa serkele, ang dinuguan kasi ginigisa. Itong serkele pinapaksiw. Yun ang iba. Tsaka baboy yung dinuguan ito, baka. Laman loob ng baka.
Masarap siya and hindi nagbabago yung lasa niya kahit na matagal na siya nagtitinda, ganun pa rin yung lasa niya. Kilalang kilala siya dito talaga sa Baliwag. Dinadayo. Yung iba, parang may kulang na sangkap. Pero yung dito, masarap. Kompleto talaga sa sangkap. Hindi tinitipid sa sangkap.
Masarap po, maasim. Yung pagkamaasim po niya, eh, ayos lang, sakto. Tapos malambot po yung taba.
Mukha po siyang dinuguan tapos ano, maasim na pero masarap. Malinamnam po yung laman tapos ano, malambot, masarap pong nguyain. Tamang-tama po siyang merienda, panghapon. Tapos sasamahan po natin ng puto.
Sa mga kababayan ko sa Baliwag at sa ibang parte pa ng Bulacan, pwede kayong dumayo dito para kumain ng masarap na masarap na serkele at lugaw. Kay Aling Luring dito po sa Concepcion, Baliwag, Bulacan.
Hindi lamang paputok ang in sa bayan ng Bocaue, sikat din sa bayang ito ang Pansit Alanganin.
Pansit alanganin kasi alanganin siyang mami, alanganin din siyang bihon gisado. Mixed siya ng mami at ano, gisado, kaya tinawag siya ng lolo alanganin.
Ang Norris Pansitan ay sinimulan ni Felicidad Esguerra, 7 dekada na ang nakalipas.
Before, lola ko, mahilig siya din siya talagang kumain ng mga noodles sa iba-ibang lugar. Dumadayo pa siya sa Quiapo, yung mga ganung mga panahon. Doon talaga yung maraming ano ng mga noodles. So, na-discover niya yun na parang masarap ika siguro pag itry niyang pagsamahin. So, doon niya na ano yung pansit alanganin.
Gigisa muna natin yung sibuyas po. Tapos ilalagay po yung baboy. Lalagyan po na muna ng konting toyo. Tapos yung broth namin, pinakasabaw po. Lagay ngayon yung bihon, tsaka yung miki. Halu-haluin lang po. Tapos antayin lang na maluto din yung pinaka-noodles. Tapos pwede nang ilagay yung gulay. Yun yung sayote, carrots. Tapos yung kakaiba sa ano namin, yung meron din siyang patola. So antayin lang na medyo maluto lang din yung pinakagulay niya. Normally, yung mga regular customers namin, yun din yung mga before pa talaga na kumbaga pami-pamilya na generations din yung kumakain. Yung iba mga nagde-date, sabihin, o dito namin, ito yung ano, pinagde-date namin, ito na yung mga anak ko, yung mga ganun. Pero may mga ibang celebrity na rin din naman na nakapunta, sina Richard Gomez, na-featured na rin kami sa mga ibang magazine, minsan nasa newspaper, na rin ng Jessica Soho. Tapos yung ito ang pinakahuli namin, yung kay Sandy Daza, Food Trip with Sandy Daza.
Pansit alanganin, kung tutusin, kakaiba siya. Hindi siya pansit na yung parang mami na may sabaw, hindi din siya pansit gisado. Kaya napakasarap kainin, napakasarap niyang kainin dahil nga hindi siya tuyo. Hindi naman maraming sabaw. Kaya ayos lang. Kahit nga kung gusto mo iuulam mo sa kanin, pwede rin. Masarap nga, nakakawiling kainin.
Alanganin man kung tawagin, siguradong sa sarap naman nito'y hindi ka mabibitin.
Susunod, tikman ang Nipa Palm Syrup ng Bulacan, ang minasa at lengua ng Bustos, ulang at longganisang Calumpit at brewed coffee ng DRT.